Lahat tayo may kanya-kanyang problema na dinadala. Halos hindi natin alam kung paano natin ito lulusutan. Minsan, naisip na din natin sumuko. Pero, pinapatatag tayo ng mga taong umaasa sa atin. Sa mga taong naniniwala sa kung ano man ang kaya natin gawin. Kasi, walang permanente sa mundo. Lahat lumilipas, kaya huwag mo ikulong ang sarili mo. Bigyan mo din ng kalayaan para makahinga ka na maayos at sumubok ng panibagong opportunity. Huwag kang matakot mawalan kasi paniguradong may maganda na babalik.
Kaya mo yan.
Masaya ko na makita kayong mananalo sa laban ng buhay. Alam ko, balang araw nasa malayo ka na. At ang mga masama mong pinagdaanan ay kwento na lang sa alaala mong babalikan. Ito dapat ang lagi mo ilagay sa iyong isip. Tuloy-tuloy lang, walang titigil. At kung pagod ka na, pahinga lang. Tapos, laban.